Magnanakaw, sinuntok ang isang buntis na store clerk. Ang video na ito ay nakunan ng security camera sa isang Boost Mobile phone shop sa Pensacola, Florida. 3:15 ng hapon noong Miyerkules sa tindahan na nasa 5039 Bayou Road. Ang nag-iisang store clerk ay buntis. Ang lalaki naglalakad-lakad ay isang customer. Ito ang ikalawang beses na pagpunta ng lalaki sa tindahan na ito sa araw na yon. Noong unang beses ay tumingin-tingin lang siya at mabilis ding umalis. Mabait na tinanong ng clerk kung kailangan ng lalaki ng tulong, pero ninenerbiyos lang na nagtitingin sa display ang lalake. Nang kinausap niya ang clerk, ay sinuntok niya ito at inutusan itong buksan ang cash register. Buntis po ang clerk. Buti na lang kamo at napatumba siya sa kanyang likod. Hindi alam ng pulis kung magkano ang nanakaw ng lalaki. Ang clerk ay naidala sa ospital at nagamot para sa nabali niyang ilong. Okay naman daw siya at ang baby sa kanyang tiyan. Ang may-ari ng tindahan ay nag-post ng $1,000 reward bilang bounty para sa paghuli sa magnanakaw. Kung sino man ang may impormasyon ay maaaring itawag ito sa Pensacola Police.